O yan, nakahuli na po si Daddy Mars. Woohoo! Tuloy-tuloy na yan. Ang ulan, <coughs> matakip na eh. Nakahuli naman po uli, oh. Buntis. Ang laki. Magandang umaga, mga boss, are. Susubo kami ng pandin.
Sana all.
Are, ating kasama, si Daddy Mars. Si Tuping. At si Jun Bulok. Yan. Maya-maya po, ando na tayo. Abangan nyo na lang po. Dito na po kami sa Pandin Lake. Masyado pa hong maaga o madilim-dilim pa.
Tutulan mo lang yung stand. Tutulan lang yan.
Po ang ating spot. Yan.
Tutulan lang yan. Hinihila yan.
Hihila mo rin para mabilis.
O game, tira. Lawit na.
Saan tayo?
Kahit saan di yan. Basta bagong linis naman yan eh. Susunod po yung ating iba nating mga kasama. Sila Boss Marlon, Yambaw.
Dapat dyan kayo niyan.
Sila parang Jepoy, mamaya susunod sila.
Lawitan, di nila lawit eh. Gitna, ang pinagigitna nitong dalawang kahoy na yan. Yung lawit.
Kaso baka mahulog ka dyan.
Hindi, babaw lang yan. Dito kayo dadaan sa kawayan.
Maya-maya, maaga pa.
Talagang maaga pa, madilim pa eh.
Ha?
Kaya dalawang din nila ko, isang maikli, isang mahaba eh.
Lagi ka lang paula kagad eh. Huwag pa, ari mo na pandesal.
Oo nga. <laughs> Ah, labas yung pandesal.
Binutas pati papunta doon. Butas eh. Dito limang alpas si Andrea, limang alpas na dalagi.
Eh?
Limang alpas. Susunod daw siya ah. Pandesal.
Oh, pandesal kayo, pandesal.
Ikaw muna ang kakagat bago yung isda.
<laughs> Masyado pang maaga, tulog pa isda.
Baka lambong na yan.
Hindi, wala, ano yan. Gubat yan. Ito nga yan, bu. Ito daan. Ah, ito lang.
Hindi ibig sabihin, kung halimbawa pala tayo mamamasyal, hindi rin tayo makakarating doon sa pinuntahan natin.
Hindi.
Lakad.
Lakad.
Naku.
Nandito.
Oh, dalawa pa, mamaya, sa laang.
Painan mo na akin isa. Susukot pa nga ako eh.
Laki ng puta.
Time check. Mag-alas 6 na po. Ayan o, nakalawit na ang mga papaya anglers. Nasikat na ang haring araw. Dadawin na yan.
Tama-tama yung pampalpak mo. Wala kasi ako mabili martilyo yung folding.
Ay, parang Jepoy, bumili ka daw ulam. Yung. Po, nakahuli na si Daddy. Woohoo!
Ang galing mo, Andoy. Ang galing.
Ayos na, tuloy-tuloy na yan. Matitikman din ang tilapiyang pandin.
Nagtali nga pala niyan.
<laughs>
Sino? Ikaw, kinalas mo yan ah.
Hindi ah.
Anong
Hindi ah, tali niyan.
Kasi ano?
Susunod yun, kasabayin pare Ariel.
Haba.
Woohoo! Woo! Basta huli.
Kalabaw.
Oh, ang dami nga kanina, maliliit yun eh.
Ako, parang J-Poy, bilisan mo, ubos ng pain. Yan po, nakahuli na si Jumbo Loco. Jaguar! Kasi pare. Yun. Yan, kulang pa ho, kaya puro dadalwahin na. Ano? Sana po ay makapanghuli kami. Ito po ang Pandin Lake, isa sa pitong lawa ng San Pablo. Una, Sampaloc, Bunot, Yambo, Calibato, Muhikap, Palakpakin, tsaka Pore, Pandin. Yan po ang pitong lawa ng San Pablo. O yan, nakahuli na po si Daddy Mars! Woohoo! Tuloy-tuloy na yan. Ang ulan, <coughs> matakip na eh. Nakahuli naman puli, oh.
Parang butit.
Buntis.
Ay, siguro natin ni John.
Ang laki.
Sana all.
Ang laki ng tiyan.
Ito, butit eh.
<laughs> Ang laki ng tiyan.
Baka puro tibi naman na rin.
Oh.
Hindi ba na kinabit pag di niyo? Ang laki ng tiyan.
Parang gusto ko na magbasa ng paa.
Oo, ilunok.
Eh, ilulok talaga eh. Kanina pa eh.
Kanina pa, 4 na araw na eh.
No, ganito.
Ayan, mag-aalmusal po muna kami. Tali, ayaw pa rin naman pong sumunggab ay. Ang tilapia, ay di kami ang susunggab.
Pagpapakan sa patungan. Nasa ng patungan.
Tara, kakain.
Yo!
Joe, kakain!
Almusal! Tinapay! Kanin!
May pinggan akong dala.
Hindi pa kayo tubig. Tubig ko.
Dito po kami ngayon, Pandin Lake. Boss! Mga nakalawit na po sila. Sumunod kami ni Paring Jepoy.
Oh, gagab. Ano lang yan?
Oh.
Hanggang tuhod mo.
Wala pa nga.
Storni! Jun! Boss Mario! Boss Topeng! Boss Jepoy! Ano daw Boss Jojo? Jo!
Daddy.
Yung isa kilala? Tanggal talaga pagka magandang lalaki. Tira!
Patong mo pala doon kay
Dawi daw po ngayon dito. Ang dami pong huli kahapon ng mga lumawit. Maya maya po, update ko kayo mga boss. La, Jaguar lang yan.
Yung bibira mo palang gagamitin.
Yan po.
Bago pa?
Boss AA.
Yung bibira mo gagamitin. Ha? Surplus. Yung bibira mo.
Si Boss Arnel.
Papaya Anglers.
Yun, at si Boss Joe. Oh. Ari po ang mga bataan sa Pandin Lake. Yan oh. Oh, shout out oy. Yun, makikita niyo yan mamaya. Oh, yun po mga pesto nila sa likuran po namin.
Konti pa ulan nila.
Ang ate boss. Wee! Yun.
Pandi, naka ano na.
Fish on.
Oh.
Oh. By Boss Torne.
Puro pampusa ay. Tara pare, kakain. Kakain po muna mga boss. Oh. Tara.
Kain na kayo, kain.
Kakain po muna at marami pong sinaing silang dala. <laughs>
Dilatang ulam.
Yun.
Sardinas.
Sabog. Ha, John?
Tara boss.
Ayoko, busog pa ako. Bago nakain sa bahay. Nakadalawang kain. Naku, wala nilanggam yung aking ulam.
Tara, kakain. Kakain po muna. Tara, Jepoy. Tara boss, kakain.
Karne. Dilatern.
Kung ariyan eh, mamahalin pa rin.
Tara, hingin. Yan po, oh. Si Arnel, magaling. Nawala pang huli. Oh. <laughs>
Yari kay Jun Bulok. Oh, ang galing. Fish on.
Magaling, magaling lumipat.
Ampas na naman. <laughs> Patay kay Jun. Fish on. Tilapia.
Wala pa siya nga.
Fish on.
Kahapon, ang lalaki ngayon kasi, ano?
Oh. Angati. Oh. Yari. Fish on by Boss Jojo. Oh. Wow, di. Oh, yari. Nagkaka-fish on na po. Dawi sa pandin. Fish on by Boss Arnel. Oh, Boss Arnel, dini. Yun. Fish on. Ayos na.
Ya pare, mo, iyo.
Fish on. Nako, bitaw na naman.
Bitoy.
Oy, fish on! <laughs> Ah, tilapia na po. <laughs> Fish on.
Nandaya, nandaya! <laughs>
<laughs>
Palit.
Fish on, Jun!
Ano yun kay? Ang ganda.
Wee!
Balon-balon yun eh.
Oh, fish on by Boss Arnel.
Oh, yung isa ngayon, ano ba kayo isang yun?
Meron pala na eh.
Nabigwas ko na yan. Hinagis ko lang uli.
Dawi na po. Oh. Fish on by June.
Jagmar.
Oh, nako, ampas na naman.
<laughs> Yung anong yun?
Fish on. Ampas? Oh, wala stick. Ampas, malaki.
Dinadawi na sila doon.
Fish on by June. Oh, yun. Yari.
Hagis mo?
Shout out po, eh, Fishing Trip. Double Bravo. Kalods TV. Basar SG. Shout out po sa inyong lahat. Fish on.
Teka, teka. Babalik ako dyan. Doon ako nakalawit sa tabing yun eh.
Shout out Master William Bakers. Yun. Boss Topeng. Fish on by Boss Topeng.
Yeah, tabi, topeng. Ako dyan, oy. Nandiyan ako kanina. Jaguar. Teka lang, teka lang.
On by Boss June. Oh, yari. Ayan. Ah, ayaw na si Boss, oh.
At natutuyuan ako diyan.
Oh, fish on.
Oh, yan po ang kabuuan ng Pandin Lake. Yan, yung kabila pong yan ay Yambuna. Pagsahod na lang po natin sa YouTube, saka natin tayo, doon tayo sasakay.
Yun po ang ating mga kasamahan, yung mga nakalawit sa kabila. O, yan po. O. Yan po ang kabuuan ng Pandin Lake. Yun, doon po sila napunta. Hindi ko lang po alam kung magkano ang arkila ng lamo, paparoon at pabalik. Ang balita ko rin po ay libre ang pagkain doon. Kaya medyo malaki-laki ang babayaran nyo.
Sumunod po ang ating si Boss Ariel.
Oo, tayo na. Swerte Erling.
May pag-asa.
Ng bayan. Tayo muna yung magmerienda, maganda niya.
Yun! Kaya pala dumating. Dini, dini, may merienda.
Hoy! Break time, break time!
Pamerienda ni Boss, oh.
Wala na yung digmanan. Ba, kayo mag-break.
Pinapansin niya, no?
Maraming salamat kay Boss Ariel. May merienda, oh.
Ah, ito kami bulato.
Kasama.
Kapatid ko.
Yun, utol ni Boss Ariel, oh.
Abay, balak-balak eh. Ako'y paluwas, hindi natuloy.
Shout out po, shout out.
Ay sabi tat, sasama ako.
Yun.
Doon, ang tilapia.
Bye, June. Oh, wadals, wadals.
Doon pa tayo nalawit dati. Yun, may lamo doon.
Dati ako na lang
Doon pa.
Bo, tinapay.
Diyan tayo nangihira ng lamo, oh. Doon, dyan, yan, yan.
Matanda.
May karsada, hanggang doon.
May paikot pa rin, hindi.
Wala, hanggang doon lang.
Yan po, durian.
Durian.
Bigay po ni Kuyang. Aris, Kuyang. Kuyang, thank you.
Thank you, kuya. Salamat po.
Salamat sa durian.
Papaya Angler.
Boss Torne, tira.
Papaya Anglers.
Oh.
Hindi kaya, hindi kaya.
Boss Mario.
Kaya
Hindi kaya.
Tinikman ko nga, hindi ko kaya.
Ah, yun lang pala yun. Pag nabak na, sabay sud-sud na, ano?
Yun. Sarap.
Sud-sud na. Yun lang pala yun.
Oh, pare, pare Marlon.
Kumburo isda yan.
Testingin mo.
Wala na.
Ha?
Hindi kinaya eh. Akala yun hindi masarap. Pero pagka nasa na yan.
Isa nga ko ang pag...
Isang braso.
Boss Lito, naalala yung durian mo. Ang sarap daw. Yun.
Kuya Ariel, dinala ko niya,
Oh.
Oh.
no?
Ayan, durian oh.
Dalawang dalag ni Paul.
Ama nito ay mamimiwas din. Oh.
Thank you, Kuyang, sa durian.